Dami ng rock formation dito. Ayan. Ah, si Franco. Ah. Doon, doon na maganda. Doon. Doon sa dulo. Mamaya hindi. Ayun, doon tayo galing. Ayan. Yun guys, oh. Linaw, oh. Ayun, yung mga isda. Hmm. May shell. Bakit nakita eh? Ayan, oh.
Oh, naku, ang dami. Maliliit pa nga lang pag lumaki yan. Ayan. Ano ba to? Pugita ba to? Parang ibang yata. Hindi yata pugita ito. Kunting pugita lang siya pero iba oh. Palibasa di tayo taga-hadagat eh. Tayong alam. Oh. Yung mga isdang maliliit. Mga pang-aquarium to pag lumaki. Ayan. Ibig sabihin, may mga tumatambay dito. Yung mga buti oh. Ito, bonsai pa rin to. Bonsai ito. Ito mo yung palm tree niyan. Palm tree. Oh, biruin mo isla. Nagkaroon ng ganyan. Malamang yan, inanod ng tubig yan. Tapos dyan na nabuhay. Oh. Ayan. Pag binunot mo yan, dinala mo sa syudad, mahal na yan. Ito mo, ano to? Ano, ano tawag yan? Comment na lang po. Pag uh, ano, comment na lang sa baba. Yan. Ayan, comment. Ibang klase, no? Oh. Oh, daming plastic, oh. Pag nangalakal pala, dito lang pupunta, oh. May plastic. Na ano, talisay. Talisay lang siya, pero bonsai. Pag ito dinala sa syudad, siguro mahal na ito. one hundred thousand ang halaga nito. Ito, lapitan natin. Lapitan natin yung bonsai na talisay. Ayan. Ayan yung puno niya. Ayan yung ugat niya, oh. Hmm. Ayan yung bonsai. Ayan, oh. Bonsai na talisay.
Yan mga batong yan. Yan ang bahay ng mga, ayun oh, mga tamang uh, alimango.